Oo. Sabihan mo yung amo mo magbabayad na ako, ha. Kaya huwag na kayong tawag ng tawag sa akin.
Anong meron sa'yo, Peter?
He stole your identity! I can't forgive what Peter did.
Lalo naman ako.
You know what? There's actually one good thing sa ginawa ni Peter eh.
May good ba ba sa ginawa ng gago na yun?
Well, you saw how Tito Galvan reacted. Diba? He's welcoming.
I want you to leave this estate at once.
No. Tita Aurora.
God! Don't call me that! How dare you call me Tita Aurora? Lumayas ka dito!
Hindi niyo po ako pwede palayasin dito. Si Tito Galvan lang po ang pwedeng magpalaya sa akin.
You are not a Palacios! Lumayas ka dito! Walang hiya ka, ha?
Tama na.
Dito. Ma. Ka dito, ha? Ha?
Ma! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Ma!
Ano?
Ma, tama na.
Eh, you know what? Let's just... Saka na lang natin hanapin si Papa, okay? Let's just tell Tito Galvan and Tita Aurora the truth. That you are the real Palacios. Para tumigil na rin yung Peter na yan sa pagpapanggap niya.
Bago ko sabihin na Palacios ako, kailangan may patunay ako.
O edi magpa-DNA test tayo. Thank you.
Lumayas ka dito! Ayoko na makita ang pagmumukha mo dito, Peter! Ha? Tandaan mo yan!
Tita Aurora, tama na po.
Isa ka pa! Get out of my face, George!
Bakit po ba kayo galit na galit sa akin? Ano po bang ginawa ko sa inyo?
Dahil naaalibadbaran ako sa pagmumukha mo. Okay ba? Ha?
Huwag niyo po akong tingnan.
Anong sabi mo? Pinipilosopo mo ba ako, ha?
Ma, tama na, tama na. Ma, Ma, tama na.
Ha? Ah! Lumayas ka dito, ha? Lumayas ka dito. Lumayas ka. Lumayas ka.
Tara na, pinapatawag ka ni Tito Galvan. Ha?
Anak, galing ka na ba sa OB niyan? Kumusta yung apo ko?
Hindi pa po eh. Minove ko yung appointment ko mamayang hapon.
Ganun ba? Eh, wala ka daw sa pasyam. Saan ka galing?
Sa kwarto po ni Jericho at ni Peter. Nag-imbestiga ako pero wala naman ako nahanap.
Simula ngayon, dapat ganito na ang mga damit mo. Since you're now a Palacios, next week magsha-shopping tayo.
Nako, ma'am. Okay na po ako dito sa mga lumang damit ni Sir Basil. Mukha pa namang bago, ma'am eh. Thank you po ah.
Nako, marami pa yan. Maghahalongkat pa ako. And please, huwag mo na ako tawagin, ma'am.
Okay, sige. From now on, I'll call you George.
Peter, huwag kang bastang magpapaapi kina Tita Aurora at kay Sam. Pati na kay Vivian. Akong bahala sa'yo.
Sige.
Alam mo na ba na Palacio si Peter?
Pero hindi po naniniwala si Mama Aurora eh.
Eh, ikaw, naniniwala ka ba?
Hindi ko po alam. There's something about him.
Ano?
Peter, matagal na ba kayo magkakilala ni Beverly? Peter, tinatanong kita.
Ma'am, nung kailan ko lang po nakilala si Ma'am Beverly eh. Sabihan mo yung amo mo magbabayad na ako ha. Kaya huwag na kayong tawag ng tawag sa akin.
Parang may tinatago siya.
Peter, let's go. Parating na kasi yung assistant ni Dr. Janela to get your sample for your DNA test. Come on, follow me upstairs.
Sige po. Iwan ko na lang muna dito, ma'am ha.
George.
George. Okay.
Eh, hindi kaya siya yung
Ang alin?
ang pumatay kay Beverly at kay Basil?
Eh kung Palacio siya, bakit naman niya gagawin yun?
Yun po ang hindi ko alam.
Anak, ano yun? Bakit ang bait mo kay Peter? Eh, hindi ba kinuntsaba niya si Beverly laban sa'yo?
Relax lang po kayo, Nay. Strategy lang po yun. Naghahanap lang po ako ng kakampi. Mga taong kagaya ni Peter na mukhang kayang gumawa ng krimen, matupad lang ang ambisyon.
Anong hinahanap mo, anak?
Nay, nawawala yung paboritong camera ni Paco.
Hindi ko matatanggap na meron na namang papasok na outsider dito. The estate is already overflowing with gold diggers.
Baka kinuha ni Aurora. Kasi nakita ko siya dito kanina eh. Pumasok siya dito.
Anong ginagawa niya dito?
Na-miss daw niya si Paco kaya tiningnan niya yung mga pictures ninyo.
You look good in this lighting. Not like that Peter na itsura pa lang hindi siya papasang Palacios. Huh. But he knows Jessica. Alam niya ang kwento ni Jessica at ni Kuya Rodolfo. What if totoong Palacios si Peter?
So, kailan ba lalabas yung result ng DNA test na yan?
By tomorrow po, meron na.
No, I spoke to Dr. Junella. Pinaparush ko. We need the results by tonight.
Okay, sir. Are we all set?
Yes, ma'am. May dala po ako. May laway ko na rin po yan.
No. No. Hindi ako papayag. That leech is a stranger to me. Hindi siya lumaking Palacios. Hmm? Turns out to be a Palacios. I will get rid of him katulad ng ginawa ko sa ina niyang si Jessica. <laughs> Ah. Walang sampid ang pwedeng magpanggap na Palacios. Diba? <laughs>